Hey guys!
Punta ka dito lagi.
Konnichiwa! Oh. <laughs> Naliligo sila.
Sarap! Asyada, habibi.
Ay, si.
Hello.
Hashi desu ne!
Hashi ano?
<laughs>
Ah, hashi.
Oh, hi. Hashi.
Ay, kung anong makita mo, inihong ko mo, kunyari yung ano, tulay.
Siyempre. Oh.
Ano, ariwa.
Arewa.
Hashi desu.
Hashi desu.
Sabi mo.
Hashi, hashi, hashi. Hashi wakarimasu ka?
Tapos ito mo.
Kore wa ishi. Kore wa ishish.
<laughs>
Marami.
Marami, ishish.
Ang ano dito? Yung tubig.
Bumaba na yung tubig.
Oh. Ayun, bridge.
Ashi na eh.
<laughs> Ayan, mga kaibigan kong tukmol.
Hashi ba? Hashi.
<laughs>
Ah, ano yan?
Ayun.
Ang sakit sa puso ba?
Yun oh. Picturean ko.
Doon tayo sa 136.99.
Picture mo kami, Benji.
Ayan. Sige, picture, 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 picture.
Ganyan, ganyan.
Oh, oh. Ayan oh. Sige na.
Ito ka, oh, dikit ka.
Picture. Tingin. 1, 2, 3. Ichi ni san. Hi.
Utsushimasu.
Ganda ng ano dito. Ng panahon.
Orinjo.
Kaso kanina umulan. Ayun ang ulan oh. Kanina oh.
Orinjo.
Yun. Binasa mo ako kanina.
Ano yung sabi sa Ichichi?
At saka yung ano namin malayo doon. Asoko. <laughs>
Asukal.
Yan si Ricky.
Wow.
Isang mabait kong kaibigan. At saka isang mabait kong kaibigan, isang mabait kong kaibigan. <laughs> Kaya mamiss ko kayo pagpunta ko ng Hokkaido. <laughs>
Ah.
Ayun, oh, may nag ano din, may nag-camp-camp doon.
On kami.
Ang tubig dito, ang grabe no. Ang linaw ng tubig. Parang pagmamahal ko sa asawa ko.
Malinaw. Pure ba?
<laughs>
Pure? Pure water? Purified water.
Yes, purified water.
Sana all.
Sana all.
May tayo ni ng ano.
Sige, cheese, cheese.
Kasit mo nga sa ngungo. Nish.
Yes!
Wala naman.
Yes! Momo!
<laughs>
Naka-video guys.
Nag-video ba yan?
Uy, video pala. <laughs> Ay, nako.
Ni.
Ngangon, yung mga umining.
Isit mo nga Benji sa ano, sa ngungo.
Ngangon.
Mingungo mo.
Ngango yan ah.
Mo and me.
Amin ko na, nis.
Mo and me. Oh.
Amin, di naman niya sa amin, nis.
Ha?
Amin ko, nis, ngango, momo.
<laughs>
Ah, oh, and his. Oh, and his.
Mga mumo mo!
Momo.
Momo!
Guys, kanina may nakita ko doon. Lalaki nagtibak. Doon, oh. Nakita ko kanina, nagtibak. Doon, oh. Sa nadaanan natin kanina.
Mga Japanese,
Grabe, nagtibak dito. Nakita ko yung lalaki talaga to.
delikado na ito. Pwede. Delikado.
Baka tumulas man yun.
Nagtitibak.
Mainggit siguro to. Gusto rin ata mag-team.
<laughs> Bili nga, makabili nga mamaya ng tibak.
Ano ka makabili? Wala ka ng pera.
<laughs> Kaso nakalimutan ko pala, wala na pala akong pera.
Hindi, may ano yan? Wala pa.
Binigyan na yan?
Wala pa.
Ah, may usapan na kami niyan.
Parang may trabaho to.
Sino?
Overtime ka ata nun, no? Saan ko iiwan?
Huwag na iwan.
Ay, padala ko na lang, no?
Dali mo na lang.
Sa Smile.
Padala mo sa...
Puntahan kita! Wala ka na maiwanan.
Ipadala mo sa may ano. Padala mo sa may bahay nyo.
Kasi may utang ako sa kanya, guys.
Tulong mo sa magulang mo.
Sana, hopefully, na hindi ko makalimutan.
Saan na hopefully?
Anong araw ba yung sinunod? ID yun eh.
Hindi. Wednesday eh, Toyobi.
May utang akong isang lapad.
18. Ay, Friday, 17, di ba?
Friday 17.
Alis ka? Ay, 18.
18 ang alis ko.
Sabado, ano yun?
Sabado.
Hindi.
Mga 17 pa ibibigay yung ano ko, allowance.
Ang 17 is Toyobi. 18 is ang departure niya.
Can you be?
Inyo.
Oh.
At 20 is Sunday.
Nihongo de gambate kudasai, Benji. Oh. Jodan desu.
Ano, mag-live? Asan ba yung pang ano mo? Kunin ko yung ano, mag-live ako.
Nandun.
Di pa naman tayo alis?
Yung wifi.